Oh, tanawa guys, ang katong mga anti-Duterte oh.
I, I have news. Ipalaya sila. Kay ngano?
Oh.
Kay gi- gihold sila.
Tanawa, maura to sila.
Gihold sila sa pulis. Saba sila gihold sa kalsada.
Ah. Duterte! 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 Oh. Ah, sila guys, nanguli na sila oh. Maura to nga grupo ang anti-Duterte guys. Nagipahawa na sila. Oh, tara. Ang uban nga maskara. Oh, maura na ilang grupo nga anti-Duterte. Oh, maura na sila ha. Maura na sila. Ilan sila? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen lang sila kabuok. Ika sixteen ang gamay nga bata. Oh, ika sixteen ang gamay nga bata nga ilang gidala-dala. Oh, sixteen na sila kabuok. Maura to sila guys. Ikumpara diri sa mga pro Duterte nga nagasuporta. Tanawa ni. Tanawa. Tanawa ni guys. Oh ha. Oh, gipalayas na sila didto sa mga pulis. Oh, wala na sila didto. Oh. Oh, wala na ha, gipahawa sila. Oh, tuwa na, tuwa na ng mga kanahan. Oh, hawa ng mga kanahan. Humana ilang bayad guys. Tapos ng bayad nila. Yun lang, one hour lang yung oras nila ha. One hour lang ang bayad nila. Mm. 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 Tanawa diri ang mga dedicated and committed Duterte supporters. Oh, ha diri. Tuwa si Alvin didto oh.